Na may pagkukulang po ang gobyerno ng buong Pilipinas actually. Wala pong Shariah Court sa buong Luzon, kaya kailangan pa po mag-eroplano ng ating mga residente. Dahil po dyan sa usapan na yan, na dito nangyari sa loob ng Baseco, gumawa po tayo ng isang resolusyon. Ang resolusyon na ito, nagre-request po tayo sa Supreme Court na pag-aralan na ang paglagay ng Shariah Court sa lungsod ng Maynila. Kasi po, pag naglagay ka ng Shariah Court, kailangan din ng mga Sharia lawyer. Kasi iba po ang abogado ng Shariah Court eh. So, pagtapos po niyan, pinag-aralan po ng Korte Suprema yan, nag-coordinate po sa opisina natin. Ang ginawa po nila, pinasa po nila sa Senado yung batas. Yung batas na po yan, kinuha po ni Senator Francis Tolentino tsaka ni Senator Robin Padilla. Inilaban sa Senado at kinagagalak ko po ma-report sa inyo, last October 2024, naging batas na po yan. Ang batas na po yan, maglalagay po ng tatlong branch ng Shariah Court dito sa lungsod ng Maynila. Itong taon na to, itatayo na po yan. Nang sa ganun po, yung mga kapatid natin na Muslim, na nakita ko mismo personal na nahihirapan, na i-claim yung karapatan na inyo na, eh medyo mapadali po natin ang buhay. Yaan po yung sinasabi ko sa inyo. Yaang magandang balita na yan, resulta po yan ng simpleng pakikipag-usap ng mga tao ng gobyerno sa ating mga residente. Nalaman natin yung problema, nalaman natin ano yung pwedeng gawin at magkakaroon tayo ng solusyon.